Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo ba yung mga tao na parang laging masaya? Lagi silang nakangiti, lagi silang game sa picture, at kapag tinanong mo kung kumusta sila, ang sagot agad, okay lang ako. Pero deep inside, kung makasilip ka lang sa puso nila, wasak na wasak pala. Ang daming tao ngayon na ganon. At baka nga, isa ka rin sa kanila. Kasi minsan, ang pinakamatapang na tao ay hindi yung malakas sumigaw, kundi yung kayang tumahimik kahit ang dami ng binibitbit na sakit sa dibdib. Yung tipong kahit gabi-gabi, umiiyak sa unan, pero kinabukasan, nakaayos na naman, nakasmile ulit, parang walang nangyari. Nakakapagod, di ba? Pero minsan, yun na lang ang paraan para mabuhay. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit may mga taong pinipiling magpanggap na masaya, kahit ang totoo, basag na basag na ang puso nila. At higit doon, kung paanong yung katahimikan at pagpili ng sarili ang nagiging lakas nila kahit hindi ito halata sa iba. Kasi isipin mo, ilang beses ka nang nasaktan ng taong akala mo siya na. Ilang beses mo nang tinulungan yung tao na pag ikaw na ang nangangailangan biglang naglalaho. Ilang beses ka nang nagtiwala, nagmahal, nagbigay ng lahat, tapos iniwan ka rin sa dulo. At ngayon, natuto ka na. Hindi na sigaw ang sagot, kundi katahimikan. Ang daming nagsasabi, kapag tahimik ka, mahina ka. Pero ang hindi nila alam, yung katahimikan, iyan ang pinakamatinding sandata. Kasi ang totoo, kapag pinili mong hindi magsalita, hindi maghabol, hindi mag-explain, mas lalo silang kinakabahan. Mas lalo silang naguguluhan. Kasi akala nila mawawasak ka kapag iniwan ka nila. Pero ano nangyari? Tumahimik ka. Hindi ka naghabol. Hindi ka lumuhod para lang balikan ka. At doon nagsisimula ang tunay na power mo. Kung tutuusin, marami sa atin, lalo na kapag nasa edad na tayong mga nasa gitna ng buhay, thirties, forties, fifties, mas ramdam natin to. Kasi dumaan na tayo sa mga heartbreak, mga pagkakaibigan na nauwi sa wala, pamilya na minsan, mismong sila ang unang sumasakit sa atin. At sa bawat sugat, natututo tayong hindi lahat dapat sinasagot. Hindi lahat dapat pinapaliwanag. Minsan, katahimikan ang pinakamalakas na sagot. Halimbawa, isipin mo na lang. May kaibigan kang pinili ang iba kaysa sayo. Ginamit ka, tapos iniwan. Dati baka tatawag ka, magme-message, magtatangkang ayusin ang lahat. Pero ngayon, natutunan mo na. Tumahimik ka na lang. Hindi ka na naghabol, hindi ka na nagpaliwanag. At alam mo ba kung anong epekto noon sa kanila? Para silang nilamon ng sariling konsensya. Kasi sanay silang may hinahabol, may umiiyak, may lumuluhod. Pero biglang wala. At doon mo makikita, hindi ikaw ang talo. Ganon din sa relasyon.
Kung iniwan ka ng taong akala mo, siya na ang forever mo, oo masakit, oo mahirap. Pero kapag pinili mong tumahimik kaysa makipagsagutan, doon mo makikita kung gaano kalakas ang loob mo. Hindi mo kailangan patunayan sa kanila na kaya mo. Ang katahimikan mo na mismo ang magsasabing, kaya kong mabuhay kahit wala ka. At dito pumapasok ang tinatawag ng mga Stoic na self-mastery. Si Marcus Aurelius mismo nagsabi, kung anong nasa kontrol mo, doon ka mag-focus. Yung wala, bitawan mo. At isa sa pinakamahirap bitawan ay yung urge na mag-explain. Kasi natural sa atin na gusto nating marinig ng iba ang side natin. Pero kapag natutunan mong hindi lahat ng laban dapat pinapasukan, mas mapapanatag ka. Hindi ibig sabihin ng tahimik ka, mahina ka. Ang totoo, kaya mo tumahimik kasi buo ka sa loob. Ang tahimik na tao, hindi dahil wala siyang sagot, kundi dahil hindi na niya kailangang magpaliwanag. At dito ka na nagiging kakaiba. Kasi karamihan ng tao, lalo na kapag sugatan, palaban, gusto nilang marinig ang boses nila. Pero kapag pinili mong hindi magsalita, hindi magpaliwanag, doon ka nagiging misteryo. At ang misteryo, laging mas nakakaapekto kaysa sa maingay na paliwanag. Alam mo, parang chess yan. Kapag kalmado ka, hindi nila alam kung anong susunod mong galaw. At doon sila natatakot, kasi wala silang kontrol. At sa mundo na puno ng tao na laging gustong kontrolin ang narrative, ang pinaka nakakatakot ay yung taong kayang tumahimik at maghintay. Kaya kung isa ka sa mga taong araw-araw lumalakad na nakangiti kahit basag ang puso mo, gusto kong sabihin sa'yo ngayon, hindi ka mahina, hindi ka kawawa. Ang katahimikan mo, hindi ibig sabihin wala kang boses. Ang katahimikan mo ay ang mismong boses na mas malakas kaysa sa kahit anong paliwanag. Kung iisipin mo, ang sakit na tinatago ng isang taong laging nakangiti ay parang bagyong hindi nakikita. Sa labas, kalmado, maliwanag, parang walang problema. Pero sa loob, grabe ang unos. At dito, pumapasok ang kapangyarihan ng katahimikan. Kasi, yung hindi nila nakikita, yun ang mas matindi. Ang hindi mo ipinapakita, yun ang hindi nila makokontrol. Tingnan mo yung mga taong laging maingay kapag may tampuhan o hiwalayan. Laging nagpo-post sa Facebook, nagrarant sa social media. Parang gusto nilang ipagsigawan ang sakit nila. Ang nangyayari tuloy, nagiging palabas ang personal nilang laban. Pero ang tanong, gumagaan ba talaga ang loob nila? O mas lalo lang silang nagmumukhang talo? Kasi habang nagwawala ka, ang iba naman, nanonood lang.
At minsan pa nga, pinagtatawanan ka. Samantalang yung tahimik? Ang tahimik, hindi alam ng iba kung ano na ang kalagayan niya. At yung hindi nila alam, yun ang mas kinatatakutan. Para itong black hole, hindi mo nakikita, pero ramdam mong malakas ang hatak. Kapag nasaktan ka at tumahimik ka, ang una nilang mararamdaman ay takot. Kasi sanay sila na kapag iniwan ka, ikaw ang maghahanap, magtatanong, magmamakaawa. Pero nung wala silang narinig mula sa'yo, bigla silang naguguluhan. Nagtatanong sila sa sarili nila, bakit hindi siya naghabol? May iba na ba siyang pinagkakaabalahan? Masaya na ba siya nang wala ako? Hindi ba ako ganoon kahalaga para ipaglaban niya? Kita mo, sa simpleng katahimikan, ikaw na agad ang may hawak ng power. Kasi ang katahimikan, hindi lang para sa iba. Ito rin ay para sa'yo. Habang hindi ka nagsasalita, natututo kang makinig sa sarili mo. Doon mo naririnig ang boses na matagal nang natatabunan ng ingay ng ibang tao. Doon mo naiintindihan na hindi lahat ng laban dapat ipaglaban. At minsan, ang pinakamahalagang laban ay yung laban na hindi nakikita ng iba, yung laban mo sa sarili mong isip at damdamin. Naalala mo ba si Epictetus? Isa siyang Stoic philosopher. Ang sabi niya, "We suffer not from the events, but from our judgment about them." Ibig sabihin, hindi mismo yung iniwan ka, yung sakit, kundi kung paano mo tinitingnan at iniisip yung iniwan ka. Kapag sinabi mong, wala na akong silbi kasi iniwan ako, mas lalo kang lulubog. Pero kapag sinabi mong, iniwan niya ako kasi hindi niya kayang hawakan ang halaga ko, ibang-iba ang dating. At paano mo makukuha yung ganitong klaseng pananaw? Sa pamamagitan ng katahimikan. Kasi kung puro sigaw at paliwanag ang gagawin mo, hindi ka magkakaroon ng panahon para pakinggan ang sarili mo. Pero kung tatahimik ka, doon mo maririnig ang totoong aral sa likod ng sakit. May kilala akong isang babae, iniwan ng asawa para sa mas bata. Ang una niyang instinct, magwawala, maghabol, magpaliwanag sa mga kaibigan at pamilya kung bakit siya ang biktima. Pero pinili niyang tumahimik. Hindi siya nag-post, hindi siya nag-rant, hindi siya naghabol. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Habang tumatagal, yung asawa mismo ang nakaramdam ng bigat. Kasi wala siyang nakuhang drama, wala siyang nakitang habol, wala siyang naramdamang pagkatalo mula sa babae. Ang nakita niya? Isang babae na marunong manahimik. Pero sa katahimikang yon, lumabas ang lakas niya. At sa dulo, sino ang talo? Hindi siya. Ganon ka makapangyarihan ang hindi pagpapakita ng sugat. Kasi minsan, kapag ipinakita mo na sugatan ka, may mga taong mas matutuwa pa. Pero kapag hindi mo sila binigyan ng kahit anong reaksyon, sila mismo ang mabubulabog. Ang katahimikan mo ang mismong salamin nila. At syempre, hindi naman ibig sabihin na palaging dapat kang tumahimik. Hindi ito tahimik na parang pagtakas. Ang sinasabi natin dito, katahimikan na may disiplina.
Katahimikan na may direksyon. Hindi ka nagsasalita kasi takot ka. Kundi kasi alam mong mas makabubuti na hindi magsalita. Hindi mo sila hinahabol kasi alam mong hindi ka dapat maghabol. Hindi mo sila pinapansin kasi alam mong hindi sila karapat-dapat sa atensyon mo. Parang ganito. Isipin mo na may pusa kang hinahabol. Habang hinahabol mo siya, mas lalo siyang tumatakbo palayo. Pero kapag tumigil ka, minsan siya pa ang lalapit sa'yo. Ganon din sa tao. Kapag tumahimik ka at nag-focus sa sarili mo, sila pa ang magugulat. Bigla silang mapapaisip. Ano na kaya ginagawa niya? Masaya na ba siya? May iba na ba siyang nakilala? At doon sila hindi mapalagay. Kaya kung iniwan ka, sinaktan ka, niloko ka, tapos pinili mong tumahimik, tandaan mo, hindi ka mahina. Ang totoo, nagiging malakas ka kasi natutunan mong hindi lahat dapat sagutin. Hindi lahat dapat habulin, hindi lahat dapat patunayan. At sa edad natin ngayon, kung saan mas alam na natin ang bigat ng mga desisyon, mas importante na piliin na lang ang mga laban na worth it. Kasi oras, lakas, at puso ang puhunan dito. At kung hindi naman karapat-dapat yung tao, bakit mo pa ibibigay? Kung tutuusin, ang pinakamasakit na parte ng lahat ng ito ay hindi lang yung iniwan ka o niloko ka. Ang mas masakit ay yung kapag pinapakita nilang masaya sila pagkatapos kang saktan. Yung tipong may mga bagong post, puro ngiti, puro travel, parang ang saya-saya nila. At ikaw, nandun ka lang, iniisip, ako kaya, kailan magiging masaya ulit? Pero alam mo kung anong totoo, madalas, facade lang yon. Masaya sila sa labas, pero kagaya mo rin sila, may tinatago ring sugat. Ang kaibahan lang, ikaw pinili mong tumahimik at ayusin ang sarili mo, samantalang sila, pinipilit nilang takpan ng ingay ang loob na basag din pala. Kaya never compare. Dahil ang tunay na laban, hindi nakikita sa social media. Nasa loob yan, sa puso, sa katahimikan ng gabi, sa mga oras na wala ng audience. Diyan pumapasok ang pinaka-essence ng Stoic philosophy. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." Ibig sabihin, hindi nakadepende sa iba ang kasiyahan mo. Kahit iniwan ka, kahit sinaktan ka, kahit hindi ka pinili, may choice ka pa rin kung paano mo titignan ang sitwasyon. Pwede mong isipin na talo ka, kawawa ka. Pero pwede mo ring piliin na isipin na, salamat at lumabas na ang mga taong hindi para sa akin. Salamat at nabigyan ako ng pagkakataong mas makilala ang sarili ko. At dito pumapasok ang pinakamahalagang bagay, piliin ang sarili mo. Ang katahimikan, hindi lang basta hindi pagsasalita. Ang katahimikan ay pagpili ng sarili. Kapag hindi ka na nag-explain, ibig sabihin alam mo na ang worth mo. Kapag hindi ka na naghabol, ibig sabihin natutunan mo na kung sino ang dapat at hindi dapat panindigan.
Kapag tumahimik ka at nag-focus sa healing mo, doon nagsisimula ang totoong pagbabago. Naalala mo ba nung bata tayo? Kapag nadapa tayo at nasugatan, automatic tinatakpan ng magulang natin yung sugat. Hindi nila agad nilalagyan ng gamot sa harap ng tao. Hindi nila ipinapakita sa iba, kasi alam nilang mahapdi. Ganon din sa puso. Hindi lahat ng sugat kailangang ipakita. Minsan, mas maganda kung ikaw muna ang makakita, ikaw muna ang mag-alaga, hanggang sa unti-unti, gumaling ka na. At habang gumagaling ka, mapapansin mo, nag-iiba ang tingin mo sa mundo. Biglang marirealize mo na, teka, hindi ko naman pala kailangang patunayan ang sarili ko sa kahit sino. Hindi ko kailangang ipakita na masaya ako para lang ipakita na panalo ako. Kasi ang tunay na panalo, tahimik. Kaya sa lahat ng mga nanonood ngayon na nasa parehong sitwasyon, nakangiti sa labas, pero basag ang puso sa loob, gusto kong sabihin ito. Hindi mo kailangang magpanggap habang buhay. Oo, kailangan minsan para makasurvive. Pero darating ang araw na hindi mo na kailangang magpanggap kasi magiging totoo na ulit ang ngiti mo. At kapag dumating yon, ang sarap sa pakiramdam. Kasi hindi na siya fake. Totoo na. Galing na sa puso, hindi na sa pilit. At kung may tao man na nanakit sa'yo ngayon, tandaan mo, hindi sila ang huling kabanata ng buhay mo. Hindi sila ang magdidikta kung paano ka magtatapos. Sila lang ay parte ng istorya mo, pero hindi sila ang dulo. Ikaw ang magsusulat ng ending mo. At kung pipiliin mong manahimik at mag-focus sa sarili mo, makikita mo, mas maganda pa ang magiging next chapter. Kaya huwag mong maliitin ang katahimikan. Kasi ito ang tunay na lakas. Ito ang nagbibigay sa'yo ng dignidad. Ito ang bumabalik ng kapangyarihan sa kamay mo. At higit sa lahat, ito ang nagsasabi na mahal mo ang sarili mo. Kung nararamdaman mo ngayon na parang hindi ka mahalaga, tandaan mo ito, mahalaga ka. Kung iniisip mo na wala kang silbi, mali ka, may silbi ka. Kung feeling mo mag-isa ka, hindi totoo. Kasi ang katahimikan mo, kasama mo iyan. At sa likod ng lahat ng sakit, meron at meron kang matututunan na magpapalakas sa'yo. Kaya sa dulo ng lahat ng ito, piliin mong tumahimik hindi dahil talo ka, kundi dahil buo ka. Piliin mong hindi maghabol, hindi dahil wala kang laban, kundi dahil hindi sila worth it. Piliin mong ngumiti hindi dahil gusto mong magpanggap, kundi dahil naniniwala ka na darating ang araw na totoo na ulit ang ngiti mo. At kung nandito ka ngayon, nanonood, ibig sabihin may parte sa'yo na ayaw ng magpanggap. Gusto mo nang gumaling, gusto mo nang pumili ng sarili mo. Kaya kapit lang, hindi ka nag-iisa, lahat tayo, dumadaan dito. At lahat tayo, may lakas para makaahon. Kung nakarelate ka sa mga sinabi ko, i-share mo rin sa comments ang experience mo. Kasi baka, yung kwento mo, makatulong din sa ibang tao na nanonood ngayon.
At syempre, huwag mong kalimutan na i-like ang video na to at mag-subscribe ka kung gusto mong lagi kang may makuhang ganitong usapan. Totoo, may laman, at makakatulong sa puso mo. Tandaan mo, hindi sukatan ng lakas ang ingay. Ang totoong lakas, nasa tahimik na puso na marunong magmahal sa sarili kahit wasak na siya dati. Kaya, keep moving forward. Huwag mong hayaan na ang sakit ang magdikta ng future mo. Ikaw pa rin ang may hawak ng kwento mo. At maniwala ka, ang pinakamagandang kabanata, hindi pa nagsisimula. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.